And it's raining. It's raining in Solana, hindi ka ba nilalamig? Ganda ng ulan, pero mas maganda to. Hi guys! Gluto kami ng paksiw na tulingan. Dahil aalis kami. Ang si Rhea ay magluto ng
Malunggay chips, abangan to.
malunggay cheese. Ayoko na you're so cheap. At magluto naman si Jen Bulag ng
Sarap to.
Bihon.
bihon na paborito ko rin. Pero gusto ko tinapa lang.
Ayaw, nakoy gibutang ako ay dili siya karne.
Ano?
Liig ng manok para buto-buto.
Eh, dili tae.
Medyo.
Sa liig ng manok.
Oo.
Ay, sa panahon sa mga sanina ni mo pagkomunyon.
Ngani ka magisuot para di man ko tanawon.
Ha? Gusto ko ng ganyan ka, hindi ka daring tanawon.
Ngani ganun.
Nag-ready na kami ng aming things for later show sa tag nito San Jose Talisayan and magpapacolor ako ng hair <laughs> kasi gusto ni gusto niya mag-change ako ng color.
Ano nga color? Na jay jay di Oh.
So dahil love ko siya, pagbibigyan ko siya na mag-color.
Si Trisha eh. Beta si Trisha ka. Hmm.
Hindi, kasi magpa-color kasi si Kuan.
Si.
Poy. So sabay na lang ko.
Ah, kay Trisha. Kay Trisha.
Mm.
Ayan guys, papunta pa yung mga gamit guys.
Jinky! Jinky!
Actually guys, hindi talaga ako magkasya sa van pero isiksika ko yung sarili ko na magkasya ako.
Jinky! Jinky, come, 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 come.
Kaya
Jinky! Come, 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 come. Ah, ayaw mo sa akin?
Ako magkita oy.
Ah, kiss ako, be. I miss you.
Oy, dili sa doy guys.
I miss you. Ang sweet naman niya. Ang sweet mo naman. Ah, sige, ki- kiss kay ni Chuchay. Chay, kiss kay Chay.
Uy, man,
Friend man sila. More sa Julian Singh, uy. Yung tingog ba? Oh, ito kay Chuchay ka.
Pero mudako na kay kuan na.
Friend mo, Chuchay.
Saba kay na pagdako na ba no?
Sa Terea.
Hmm?
Pagdako na na saba na kay nagtingog.
Ana si tingog na.
Dili lahi pa to katong gorilla man nga
Hoy.
Kusal ka?
Ato na ko ka, nakadiaper po siya guys, pero amo i pa rin. Ay an anso. Hoy. Ato na ko, bye-bye. <laughs> Ta up na up up. Up. Ito nagkamang sa kuha. And za za za. Ayan po si Jinky. Mm. <laughs> Kiss ko be, Jinky. Ay. Jing. Kiss ba? <laughs> Kiss ko be. Oy. Oy.
Kiss ba? Ah. Ba ini nga? Ah. Ah.
Ah, may Marday.
Ano balatin lang? Ah, na. Gapa ka? Gapa ka? Luto na po si Jai Jai.
Guys.
Ang mami, oh. Si mami.
Nagluluto pa ako ng bihon.
Mhm.
It man kay si Jinky oy.
May mga guest tayo nag-celebrate ng birthday. Tara, pa-color natin ang buhok. Dara natin na Tricia.
Ano color? Mo, mo, ano sa siya dire karon?
Kutuan mo ako. Ginger. Ginger. Charot-charot na good eh.
Yellow.
Ginger.
Sure, murag orange.
Ah.
Oh my God.
Di, kuan man kanang an, luya nga hilaw. Green. Kutuan mo ko. Kutuan mo ko. Jing. Kutuwi ko ba? Mm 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 mm. mm. Ta.
Ha?
Eh, starting the color. This is ginger. Ginger, di ba?
Oo, pero dili ni siya ma-achieve ang ginger sa imong black ha.
Oh, oh. Ah, onion na lang.
Oh, ina na nga onion na lang gid siya.
Ah, ayuha ba ka na? Kay moabot na ba siya Ginoo ko. Kung dili na ma-achieve ay na lang. Nagsaba unta ka kay mag-recolor tao. Ginoo ko na nasada sa kuan. Ingon bitaw kung si JJ ra o tanaw, di ba?
Di man, okay man mag-color si Trisha. Wala siguro na ba?
Eh lahi among gisulti kanina.
Ha?
Ibang sinabi mo kanina ngano didto ka kay sa
ah.
Oh, Trisha, nag-anak ko. Kay, Dahil,
Sa ang live.
Ikaw ba?
onahan, giluto.
Di ba?
Sa magluto ka diha.
Ako lagi, ano lagi ako gila.
Si Britney din, sabi ni Britney nganong sa ilaman nga naamang ko.
Kana naman lang ta diri, maglalis na lang kita ani.
Ano nag-away-away na po sila guys. Inan mo sila guys oh.
Human na lang na.
Si Jai ganyan, si Jai Jai.
Sa- Britney dyan tayo man kay kay kuan gabayad-bayad ra man ka kay Trisha na amang ko sa.
Oo, oh, ano siya gabay. Oy, dili na ako pag-ingon.
Kay wala kay salig na ako.
Eh Britney ikaw na ingon di ba?
Oy, lahi akong gingon ang, ang ako ang gichika. Kalas kay akong kuan.
Dili, lahi mo istorya. Ang imong istorya, li ang imong istorya kaning wala man na siya salig sa sa kuha dayon si Trisha.
Kato si madam.
Oh,
Nay nani.
Lain mo color.
di ba? Pero ikaw kay ka ganina di ba nga adto adto po ka nang duwa nga naamang ta ko dinhi nga wa magyapon na sila mga kuan.
Oo.
Oh, ano gani.
Mao gani dili man wala man sila license.
Di ba? Oh, di ba?
Unang tayo mo istorya, chika ka.
Unsa gali ka? Unsa gali ka?
Professional.
Dili sa to sini.
Ay senior kay senior stylist.
Senior
Di ba? Ilan na nasira mong buhok kay Ma'am CG?
Ma'am CJ kala- kalawa na, pangalawa na.
Senior stylist siguro or senior citizen?
Si Ma'am CG.
Oh, sino na day.
Si Ma'am CG ba nga na long hair dati?
Ayan, tuloy. Tignan mo si Ma'am CJ, nag-move on na.
Ngayon babkat na.
Oo. Oh, yan ang buhok niya ngayon.
Bapkat.
Pero giangay man siya kay naman si Kuan.
Wala signal di ay.
So man di ka data siguro ka.
Dita gyud.
Jugo ka sa ka eh.
Ay, sabi, hmm, tambay ba ani asa ba ni?
Hi guys, andyan na po siya guys. Andyan na po siya guys. Ang tiling kano. Kung meron tayong hilaw na kano, meron tayong ambisyosong kano, merong lagang kano, siya naman ay ambisyosong pango. <laughs> Pango. Diyan naman si Pango.
Bagay naman sad.
Kung meron kano, meron tayong pango. Ay, may nagbe-birthday doon, no. Ano yan?
Bihon, special bihon para sa'yo.
Special bihon?
Yes.
May special ba yan?
Oo, kasi may kalamansi.
Kala ko luto ng special. Sure.
Ang nagluto ra special.
Pag may bihon, may, spe- may ano? Kakain na kasi tayo eh.
Kaya nga mag magpa-try nga ako sa'yo.
Village tribe eh.
Ikaw ang ma-
Iyak ilok na kitaan, ginoo ko. Klaro na makaayo. Sorry guys. Nabigla lang po yun guys.
ikaw magre-rate.
Ha?
Ikaw magre-rate.
Magre
I love the presentation. Like, parang may dahon siya. Tapos, parang may bilao talaga siya.
Ang lasa.
No? Ayan.
It's my idea.
Ah, ano siya.
Ha?
It's my idea.
Ayaw ko ng ano.
To put dahon.
Ayaw, actually, ayaw ko talaga sa lahat ng pansit na kinakain ko, ayaw ko maglagay ng kalamansi.
No, ayun na lang din tan-aw.
Because I don't like, ano, maasim.
O gani kay a- ako ko na siyang giana.
Parang panis kasi yung dating.
Eh, nag, kuha nag decoration.
Tagal-tagalan pa natin, guys, para mainitan yung guys.
Init kay ilalom na. Basta init kay ilalom.
So, titikman natin siya. Tikim lang naman sa ganito. Ay, ano nilagay mo dito na ano sa hog?
Backbone para hindi siya yes ng manok.
Backbone? Grabe nga backbone.
Di ba pwedeng leeg
Lagi.
Ayaw mo ng collarbone or kuan?
lang? Leeg yun?
Liig na way kasalong backbone.
Ah?
Uh, inano ko siya.
Oo.
Make some noise.
Anong, ayaw mo ng bone marrow? I love the smell. Amoy pa lang o halatang walang lasa.
Ah.
Hala.
Ano ba? Ah, may may ngana na, ngana.
Tsaka, tsaka parang nahulog to.
Murag tabangon siya.
Maputla eh.
Nakurat.
Dapat pag ganun mo, maamoy mo kaagad yung alat-alat, gano'n.
Yung aroma ng soy sauce.
Tsaka grabe pawis mo, oh.
Init kayo.
Nahulog na dyan.
Sugay ba ako?
Hindi pa rin size.
Ang lalom.
Oh, init din siya. Ang texture.
Si Madam, matabangay na si Madam kay marat mo siya.
I love the texture. Yung amoy, yung lasa. Hindi ko alam kung matabang ba siya o sakto naman sa akin.
Di ba?
Matabang ba?
Ayun yung ano ko kanina, parang matabang.
Ako okay lang sa akin.
Pero hindi, ang sarap niya.
Okay lang sa akin.
Di ba?
For me, 2.3.
Ha?
Iyawa ko sa kanyang 2.3, oy! Yawa ko yung 2.3.
Masarap pero Kaysa negative.
3.2.
Binaliktad.
Pero ang sarap niya talaga. For me,
Otro sa ng mga gulay ma, kung sakto na ba ang gulay kung hindi ba siya lata, ana. Kung sakto ba.
ah, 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 masarap yung gulay niya.
Kasi ano kung hindi
Ayoko ng buto ng manok kasi yung dinners ko. Mahal. Carti.
kung crispy pa ba yung gulay, ganyan.
Mmm!
Crunchy.
I love the crunch. 5.2.
Ah! Alang-alang na gid ako Di na siya negative 6 guys, or negative 3.
Nahulog ang sango, singot, oh, negative 3 na lang siya.
Wala oy. Wala oy, wala mo ginalay mo ginako.
For me, mga 9.8.
Ah! Thank you so much. This is my pleasure.
Pleasure.
<laughs> Ah, pleasure.
Pleasure.
Ano kayo? Ano?
Pleasure.
Ayan.
Paborito ko kasi yung ano, bihon na pinamala.
Dai, picture ako, Debe.
Alin na po eh.
Hello guys! Pa-color na po si Gigil guys. <laughs> They're going to eat na.
Ano, Jill?
Paksiw na isda at bihon. Tara, kain na tayo.
Ang dami, ang dami ko na kasi natikman na pansit.
Tabang lagi.
Di ba, ano?
Dapagan na sila.
Oo.
Oh, oh nga, pila mong rate. Yung singgit pa. Pila mong rate.
Mga negative 2.
Seven ro.
Ah, Okay ra. Kaysa 5 point ana. Ganahan ko.
Ako, ako sure ako sa eh.
8, thank you.
Oo.
Ate Ria, 8.
Hindi ganun kaalat, pero as in nagpapasarap sa akin, kalamansi.
Pero para sa ako yun, oo
Ako toyo
Hindi kasi, ni- kasi
ba?
talaga gusto ko.
yung timpla ko is neutral.
Ah.
Neutral.
Pero matabang nga, hindi siya magiging neutral kasi matabang.
Nahulog na ang baho.
Gusto ko yun kasi nagluluto ako.
Nana pa ka ng kuan, segunda, nay segunda dai kung nay neutral, nay segunda.
I-rate po natin yung luto ni Jen Bolag. Nasa mga ano sa Jai?
Malaki ito siya kay 7.
Para sa akin, point one.
Pila mo, Day?
Seven lang po yung rate natin kay Jen Bolag.
Pila mo? Yawa ka. Pagbatasan.
No.
Hello Tota Abebra.
Nakatotoo yung gulay masarap.
Happy Happy lunch everyone.
Maganda yung pagkakaluto ng gulay.
Mo ni mga ibutangan sa kwan?
Hindi siya masyadong luto.
Hindi la, hindi la, sa- mm
Sakto.
Mayonnaise?
Mayonnaise ko. Wala ba mayonnaise ko eh?
Ay nga.
Kahit sa ibang restaurant, sa kahit sa ibang restaurant sa Manila, ganito yung mga gulay, hindi hindi siya lutong-luto.
Ay, kaya natin doon na magud to. Oo nga. Hindi siya lata.
Saka mo na siya ilalagay pag malapit na siya.
Pag kumukulo, pag ano na.
Magpasit palabok ako sa nag. Ate Rhea.
Sakto ra man ito. Dili man.
Gani na yung uban mga OA mga
Depende nga sa panlasa.
Ako hindi man gud parat.
uban mga OA. Oo, OA mga Uy, ano asin
Ako rin.
Mm.
dito sa kungkong oh.
Di ba na,
Mm.
Bukan ka lang kamo.
parang ang tabang niya na ano.
9.5 na.
Hi, thank you so much. And mga Brenda Mage. Amo sa uban diya.
Di amog ako tanay.
Ikaw, Jipoy, kay may may mundapal.
Tabang lagi na.
Oo, di ba?
Ako 6.2 ra gini siya.
Oo.
Yung ka 9.8.
Nag-live man ka kanina. Ah, dili ma-down.
Down.
Okay ra, next time mababasa na.
May kamera kasi.
Oo, di ba? May unod bitaw.
Ako, ay sa ha, dili ko ganahan magsubak sa pansit nga unod kasi parang mabilis ka lang maano ma.
Halata mo.
Huh?
Mas gusto pa na ako tinapa.
Huh?
Ha? Wala wala ba magidako sa ako.
Iba rin yun. Dito ko, dito ko yung natikman. Pansit sardinas.
Yun yung masarap ang tinapa.
Dito ko natikman.
Oo, pwede naman yun.
Kani. Nagmanok siya pero bukog gyapon. Unsa tayo ro?
Oo tayo. Oo.
Labi man sa jay pero tabang lagi.
Tabang lagi.
Na, uy, mga ko lagi mo himarat lagi mo.
Mm.
Malat gid mi dani Jai.
Marat na diri. Dili di ko ganahan tamis.
Ya dili kayo ganahan sa tamis. Mo na imong kuanon nga mga sudan.
Hmm.
Dai oh, nagdagan dagan pagbuko ko sa unod. Ugma magbulad ko ugma ha. Kasi na maglay tabang ang bulad ha.
Hilig sila sa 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 soup.
Mas lami pa akong inunun.
No.
Ay, sorry. Ay, sorry niya.
No.
Lapan masali ko ani.
Kawag inunun, Jai.
For me, la- lamay kami inon unday.
Ano?
Pero, tabangan ko.
May pero.
Ah, si Madam na ba nagtimpla?
Ako nagtimpla niya, ako nabutang suka.
Ah.
Sa ibabang, pag pag ko sa lalong, lamig ang sabaw.
Jay! Oh, Jay! Pag-rate ka, rate sa sa inon on rate.
Nagit lang ko. Sa ibabang ko nagkuha. Pero ano ko sa sabaw.
Oh, sa ilalom.
Lamig ang sabaw. Oo, dayon.
Ah.
Ay!
Ay, pagdabang.
Ana, sure.
Buti mo si Madam bilang.
Ako nagtungtong pero siya nagtimpla.
Ala!
Kaya tinatanong ko kung sino nagtimpla. Kasi kung hindi ikaw, hindi ko trip yung sabaw.
Hindi ako na ganun yan. Siya naglagay ng tubig.
Kaya nga.
Ako ikaw
Patapos na, pataluto na.
Hala, gipakita ka sa live ko eh. Sino yung nakatuwalya?
Nilagay ko lang ng suka at saka hindi ko na hindi ako nagtimpla niyan.
Katabi ni Madam.
Jowa ko.
Jowa to
Hindi ako
Kaya nga eh.
ni Britney, Britney
nagtimpla niyan.
Wala ako
po.
Oh, di ba?
nagtimpla, suka, nagbutang suka si Madam.
Nakatuwalya.
Suka lang nilagay ko.
Kaya mas gusto ko yung timpla mo.
Di ba iba yung luto ko, no?
Najowa na to si Britney, guys.
Kaya pag may nagaganito, di ba, tinatawag ko siya, te, ikaw yung magtimpla nga.
Si Jipoy Official.
Kasi sabaw lang, mauulam mo na.
Kung kay tubig dyan.
Kung ako nito, lagyan ko ito ng maraming asin.
Wala na yung sa likuan.
Tsaka, may mantika.
Paminta.
Wala yata siyang mantika nilagay.
Wala butangan ni Madam.
Ano sa?
Ayaw kasi makialam pag may nagluto na.
Mm. Yo-yo na lang after
Mm.
Ito ako bitang maingon. Wala na maayo nga mag
Okay din naman.
Dapat hindi ka diri ah. Ignan na jud kag ay common. Common man.
Gwapa, Britney. Oh, gwapa si Britney. Yang uyab ni Britney, oh.
Ito ba ito nakagwapa ng galapan ng dagwe.
Agay day. Api-api na mo sa wala dari.